Alright, nandito ulit tayo sa Taytay Rizal, ano? Ito yung bagong palengke po. Ayan, New Taytay Public Market. So yung bagong pwesto ni warehouse ni Ninong, ngayon po yung opening. Andun lang oh, sa dulo. Ayan, pinakaharap to, pinakaharap. Madali lang makita, sa bandang gilid lang siya. Andito na yung warehouse ni Ninong. Ngayon yung grand opening, no, mga buddy. Ayan, medyo maraming tao. Ayan, yung harapan niya, mga parkingan ng motor, four wheels. Ayan, medyo maraming tao. Mas marami daw tao kanina umaga eh. Kasi ngayon na, hapon na eh. Mag-alas 2 na ng hapon. Nagpatila ako ng ulan. Umuulan eh. Okay, kung mapadpad kayo dito, ito lang yung hanapin nyo mga buddy. Block number 4, stall number 6, ground floor, New Public Market, Taytay Rizal po. Warehouse ni Ninong. Ayan. Ngayon po yung grand opening niya. September 1. Daming tao. Ayan oh, kita nyo naman oh, dinudumog. Dami. Yun mga buddy, kumusta kayo? Panibagong araw, panibagong video natin. Back to Taytay Rizal tayo. Bale, mag-update lang tayo dito. Yung mga price, yung mga pa-promo nila ni Warehouse ni Ninong. Okay, sa mga bago lang sa ating channel, pakilike ng video natin, subscribe na rin po kayo. Pakisupport yung page natin, Swamme Buddy Lakay, TikTok natin, Swamme Buddy. So, let's go. Meron dito previous nila oh. Pa-previous to previous. Hindi ko alam kung anong laman nito eh. Basta kung ano yung mabibili nyo, may kasama nito. Unahin na natin sa mga Smart TV. Ito yung pangalan niya po, Megra HDR. Android na to, Android LED TV. Ayan. Magandang klase to kasi made in ano to eh, Thailand. Ito, 4,999. May kasama na siyang bracket. Ayan, 32 inches. Marami pa, marami. Mga bagong dating. Ayan, ang dami oh, Smart TV oh. Okay. Mamaya na tayo sa mga cellphone kasi ang daming tao sa loob, kita nyo naman po. Bali, nag-open pala to alas 7 ng umaga hanggang alas 9 po ng gabi. Bago tayo magtuloy-tuloy sa mga nagtatanong po, puro ano lang, puro walk-in lang. Wala pang ano, wala pang online sila, no. Puro walk-in lang muna. Andito yung mga speaker nila oh. Ayan, marami silang speaker dito na budget price lang po. Ito yung isang TV kung naghanap kayo ng malaki, 50 inches po. Ayan, sa halagang 12,899. Jackpot promo, ang daming previous nito. Uy, last na music. Ang last na speaker. Sinubukan lang pala. Tuloy natin dito. Ito yung 50 inches na Smart TV ano, na Megra HDR. Sa halagang 12,899, jackpot promo na kayo. Wow, may kasama siyang previous, no. Ito, ihawan, heater, speaker. Malakas na rin to. USB na siya, no. Tapos, lutuan, no.
Ito yung bracket niya. Ito magandang klase ito mga buddy. Okay. Meron naman dito mas maliit, 48 inches. Sa halagang 11,499. Ito yung previous niya po. Ito, ihawan. Lutuan, ang dami oh. Ito pa, heater. Tsaka yung bracket. Ayan, 11,499. 48 inches. Android na po siya. Okay, atras tayo konti kasi biglang dumami ulit yung mga tao. Kita nyo naman. Dinadagsa si warehouse ni Ninong. Ito yung mga speaker nila. USB na siya, no, 1799 lang. Ito malakas na to. Ito yung pangalan, Brodo. Brodo. Meron din yung ganito. Ito yung tinetesting nila eh, sa likod natin. Sobrang lakas. Ayan o, pre-USB. 1,999. Ayan, Brodo yung pangalan. May kasama ng mic oh. Malakas. Ayan. Kung gusto niyo mas mataas, meron pa doon sa taas. 1,999 din yung medyo mataas. Ito yung nabili nila, boss, oh. Nakabili sila ng speaker, yung pahiga. Ah, bundle yung nakuha nila. 4199, cellphone at tablet. Okay na yan. Sulit na yan si madam. Ito yung buy one take one na iPhone. Anong iPhone to, sir? 6S, no? Ito, sa halagang 4,999, dalawa na. Slightly used. Ayan, tinatanong nila, ma'am. Oh, dalawa na. Panalo na kayo dito, ma'am. Oh. <laughs> Okay, mga buddy, so ito yung mga individual nilang cellphone, no? Andito na rin yung mga price. Sa mga naghanap ng murang gaming phone, tapos pag individual naman na iPhone 6S, meron dito 2,999. Ang dami niya, no? Alright, 64 GB na siya. Ayos na rin. Mga slightly used yan. Panalo pa yan. Ito yung mga Android phone. Ito yung A70 na Itel sa halagang 4599. 256 GB na siya. Brand new po yan. Ito naman yung Infinix na Hot 40 Pro. Wow, 8199. Ayan po, 256 GB na rin. Infinix 030, meron dito 256 GB sa halagang 9199. Ayan po. Ito naman, Infinix Note 40 Pro Plus. Ayan. 5G na rin siya, no? Sa halagang 13299. Ayan. Pang gaming phone. Ito pa yung isang Android, no? Na 030, 256 GB. Ito pala yung ibang iPhone nila. Mga slightly used po ito, makikinis. So ito na lang yung mga natitira, sabi ni Sir Khalid. Yung iba nabili na po. Tapos dito meron sila iPhone XR. Ito, ganda pa, ang kinis pa oh. May ibang kulay, yellow.
Sa halagang 10,999, no? 128 na siya, 128 GB mga buddy, oh. Napakakinis, may box pa. Ito yung isa. 128 din siya. Yan. Yan yung price. Meron dito iPhone 11, 14,799. 128 GB. Yan, 14,799. Maayos pa, oh. Ito mga second hand po, slightly used, oh. Baka naghanap kayo. Meron pa dito, iPhone 6s Plus. Malaki na rin siya, oh. Sa halagang 5499 lang. Baka naghanap kayo. 32 gig lang siya, 32 gig. Yan, makinis pa. Okay, marami silang unit dito na iPhone din. Wow. Yan yung mga iPhone nila na budget price lang po. Ayos. Okay, ito pinaabot na lang natin kasi hindi ko abot, ang daming tao sa loob. Ito yung Hot 40i nila na Infinix po. Sa halagang 4599, no? Mayroon kayong 128 GB na siya. Sobrang maganda na rin to. Pang gaming phone. Ito malinaw na rin yung camera kasi 50 megapixel na siya. Ayan. Yung pinaka-specs ng unit nila pwede nyo i-search sa Google para makita nyo ng maayos. Ito yung Smart 8 nila na Infinix. 64 GB sa halagang 3799. Ito, murang-mura na, no? Kumpara sa iba. Naka 64 GB na kayo na halaga, 3799 lang mga buddy. Brand new po ito, brand new. Wow. Ayan. Pwedeng pwede nyo pang regalo. Ito naman sa mga naghanap ng Tecno na 128 GB na siya, no? 2024 Go Spark sa halagang 4299. Yan, no? 4,299 lang sa kanila. Dito lang yan sa warehouse ni Ninong. Yan, 6.6 yung kalaki ng screen. Malinaw na rin to. Oh, Tecno. Brand new po ito, brand new. Ito pa sa mga naghanap ng budget price na Android phone sa halagang 3799. Oppo A17K. Ayan, Oppo A17K mga buddy. Ayan yung pinaka-specs, oh. 64 GB na siya. Maganda na rin to. Malaki na rin yung screen. Mga brand new po ito. Ito naman, 1.8 lang to, 1,800. Vivo Y81. Alright, 6.2 yung screen. Medyo malaki na rin. Ito, 128 GB na siya, oh. Color black po, color black. Sa mga pang Facebook, pang YouTube, pwedeng pwede to. Sa pang ML, hindi siya pwede. Okay? Sa mga bundle na tayo, bundle. Konti na lang yung natitira, ano, dami nang nabili. Ano to? Check natin. Ito, may itel na to na cellphone. Tapos, Infinix na Hot 40i. Sa halagang 7599, no? Dalawang cellphone na. May kasamang microphone stand at mini fan. Ayan. Pwede na to, oh. Dalawa. Sa halagang 7599.
6,999. Yan, dalawang cellphone na rin, no. Smart 8, Smart 8 yung cellphone niya, tsaka itel na ano to? 32 GB. Yan, pwede na. Ayos din. Meron sila dito gaming phone na bagong labas, oh. Yung Tecno na Spark Go 1 sa halagang 3899. Mura na rin to, oh. 64 GB na siya, mga buddy. Ang daming naghanap sa akin nito. Redmi 13C, mga buddy. Ito, brand new rin po. Sa halagang 4499. Ayan, 128 GB na siya. 4,499. Malaki na rin yung screen, 6.7. Ayan. Basta yung pinaka-specs nito, check nyo sa Google para makita nyo ng maayos. Puro bundle na to, oh. Sa halagang 6,999. Power bank at Realme na C61. Check natin yung iba na bundle para may idea kayo. Ito na lang yung mga natitira. Ito 5399 yung hawak ni ma'am. Y85. Ito oh, yung isang bundle nila oh, sa halagang 4399. Ah, tablet na Komi at Y17 na Vivo. Ayan. Ayan yung mga bundle nila. Ito na lang yung mga natitira. Marami nang nabili eh. Siyempre magre-restock sila sa sunod na araw. Ito naman yung mga tablet, yung mga pangbata.
Ayan yung madam ng Infinix.
Ito, Spark Mini. Boss, magkano yung price nito?
1.8 na lang po.
1.8 oh.
Yes.
Tablet no?
With mystery box.
Pangbata. May kasamang mystery box na to. Ah, yan yung kasama.
Di malulog yung makakukuha nito, sir.
Oh.
Kasi lahat to may laman. Walang kopya dito.
Yan oh. Ito yung previous nyo.
Sabihin ko yung laman, 6 pieces siya. Oh. Saan pa yung logi doon, di ba?
Panalo-panalo na, sabi ni boss.
Panahon na. Bilisan niyo na habang may mystery box kami.
Oh. Sa halagang
1.8.
1.8 lang oh. Spark Mini na siya. Ilang gig to, boss?
Malaki yung gig niya, 512 gig.
Ah, 512 na pala to.
Opo, 512 yung gig niya.
Ayan oh. Yung pinaka-specs pala, ayan.
Opo.
Ayan. Yung Komi, yung maliit, yung isa. Ito yung Komi, ano?
Komi.
Ito.
Opo.
Ito naman po magkano?
Same lang sila ng price.
Ah, 1.8. Yan, mga pangbatang tablet. Ito yung iba. Ito.
Ito, 2.5 siya.
Ilang gig to?
Ayan po. 512 memory, 12 RAM.
512 na siya. 12 RAM. Ayos na rin, no? 5G na siya, no?
Ayos lang siya, boss.
Nalalagyan ba ng SIM card to?
Opo.
Oo, nalalagyan to.
Dual SIM.
Brand new po yan.
Brand new po.
Yan. So, yan yung mga tablet nila. Naubos na yung ano, yung Spark Pro nyo. Spark Pro.
Spark Pro.
Spark Pro, yung 512 GB, ubos na. Out of stock. Sa sunod, magkakaroon ulit. <laughs> Maubos yung mga stock nila eh.
Andito yung ibang ano nila eh, yung mga bundle nila. Ito, tablet. Tapos may ano, tawag nito, ayan oh. Sony na nilalagay sa tenga. <laughs> 4199 lang oh. May cellphone na Vivo Y81. So kita nyo naman yung mga tao kanina, dagsa no? At pasensya na kayo, medyo magulo kasi ang daming tao. Hindi na tayo gumamit ng mic. Basta yung exact location nasa description at sa comment pin. Inulit ko po, wala pa silang online, no? Pero walk-in lang po. Ayan, subscribe sa mga bago lang. Bye-bye po, lagi mag-iingat. Peace out. God bless. Subscribe.